Hello guys, good morning. Good morning. Ah, uh, ipakita ko sa inyo itong bago kong ginawa mga ka-farm. Ito ay available lang sa amin lahat. Ang binili ko nito is ano lang, yung sibuyas Bombay or Bombay. Uh, at saka mayroon namang tanim namin ang luya at saka itong luyang dilaw or duwaw. So, pwede to siya tambal sa ubo. Pwede natin gawin to itong maintenance. Kasi sa tatlo lang yan, power of three, ang ingredients nito is ito lang naman ang available sa amin. So, maka-pa-active to at padagdag sa ano, sa enzyme sa ating katawan. Tapos marami tong benefits sa ating uh, katawan talaga makukuha natin. At ang resulta mga ka-farm, ito oh. Tsa, naging tsa na. Depende na, wag niyo namang uh, masyado tamisan. Pwede, ang linagay namin dito is ano lang, asukal. Mm. Kasi wala kami available uh, dugos. So yun lang mga ka-farm, kung may ano-ano, ay kung may ano, kung may ubo kayo or sipon, pwede to. Mm. I-maintain nyo lang. Pwede once a day, pwede three times a day, depende na sa available sa inyo mga ka-farm. Yung dami is ratio proportion lang. Basta isipin nyo lang na ano, uh, isang pakulo lang to mga ka-farm ha. Or pwede ito pakuluan na ano sa tagal ng three to five minutes para matanggal talaga yung katas ng mga ingredients natin. So katulad ng ano, duwaw, ito mm, lumambot na sa ha, kasi umabot ito ng five minutes sa pagpapakulo. So mas masarap na to. Mm. Hindi na masyado siya maanghang dahil nakuha na at nalagay na dito sa uh, juice or sa tubig, sumabay na. Tapos kunting anghang na lang. At saka alam niyo mga ka-farm, i-maintain nyo lang kung gusto nyo na ano, healthy, uh, healthy living. Mm, di ba? Yun lang ang ma-share ko sa inyo. At saka please naman, uh, kung tawag diyan, kung gusto nyo na kung gusto nyo na madagdagan pa at maganda yung uh, pakiramdam nyo uh, sa inyong pang-araw-araw na gawain, uh, ito lang naman ang ano nyo, i-gawing maintenance. Uh, wag na kayo mag gumawa ng maintenance na mga gamot-gamot dyan na mga commercial. Ito, natural to mga ka-farm at saka maraming benefits na ating makukuha. Duwaw, luya at saka sibuyas Bombay. Yun lang. Thank you so much for watching guys.